Guys, pag-usapan lang natin ito yung nasa baba ng ating dashboard ulit, yung nakalagay dyan. No?
Ayusin mo yan dyan.
Next steps, uh, discover your audience.
Ayusin mo yan.
Pwede ka mag-join sa mga groups uh, na nakakaano sa inyong uh, sa iyong account, pwede makatulong, lalo na kung related sa niche mo or sa mga tutorial mo o mga dinadownload mong mga video dito kay Meta. Malaking bagay yun guys, kasi sabi nga ni Meta, siya mismo nagsasabi o nag andyan lumalabas sa inyong dashboard na pwede there kung saan kasali kayo doon sa grupo na yun. Diba? Malaking bagay yun kasi yung grupo, yung minsan isang grupo na sinasalihan natin ay malalaki ang sumasali at maraming sumasali din. Hindi lang po ano yun, maliliit na na tao nandoon. Kaya ano pang inaantay nyo? Sundin po natin yung ina-advise ni Meta o tips ni Meta para lumago na yung account o yung mga followers nyo. Panoorin po ang video. Maraming salamat.